Kumpiskado sa dalawang high-value individual ang mahigit kumulang 700,000 pesos na halaga ng shabu sa ikinasang buy-bust operation ng Binangonan Municipal Drug Enforcement Team at PDEA nito lamang ika-5 ng Setyembre taong kasalukuyan. Kinilala ang mga sospek na si alias Ed, 42 taong gulang, at alias Jeng, 31 taong gulang. Nahuli ang mga sospek sa aktong pagbebenta ng hinihinalang shabu sa mga pulis na nagpanggap na poseur buyer. Nakumpiska sa mga sospek ang pitong pakete at two night tight plastic na may lamang hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang 110.14 grams na nagkakahalaga ng mahigit kumulang 700,000 pesos. Kasalukuyang nakakulong ang mga sospek sa Binangonan Custodial Facility at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Rica May G. Esteron, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.